Yo, what's up mga boss? Another Friday, another pets na naman tayo dito sa Bocaue Pet Market. Tara, samahan niyo ako. Update tayo ngayong Friday dito sa Bocaue Pet Market. Medyo maputik lang ngayon, tsaka kulimlim mga boss. Ano boss? Asan yung boss mo? <laughs> Ano boss yun oh? Asa boss? May Jollibee ba? May Jollibee?
Jollibee yan.
May ba Jollibee?
Ito yung alam niya yung ano, mga price.
<laughs> Ito, update tayo sa Yuno Aviary dito sa Bocaue. Ito, daming ano, para ito.
Yan, dahil para kit, pang pet shop.
Solid oh. Magkano isa rito, boss?
400 pares.
400 pares. Yan, mga parakit, budget meal.
Oh. May bawas pa pag marami yan.
Ito, meron pa rito oh. Ano? Bawas na yan pag marami yan, pang pet shop. Yan, dealer yan si Boss Yuno.
Oh.
Sa kakatail mo, boss, magkano?
Sa mga dilaw, 2,000 pares.
2,000 pares sa dilaw. Ito mga ano, gray.
Sa mga gray, 1,500 pares, pati dito sa mga puti.
Ito albino mo, magkano?
1,500 na lang yan pares.
1.5 pares. Ito, ganda oh. Ito boss, magkano to?
Yan, 2,000 pares. Mature na yan.
2,000, ganda oh. 2,000 na lang oh.
Nakasalang yan.
Yuno, diba oh. Dito sa ano mo boss?
Sige, ito.
Sa may emerald.
Emerald, 2,000 na rin.
2,000. Matured na ba to boss?
Mature na yan.
Yun, ayos na. Matured na, sasalang na lang.
Basal, basal yan. O, madami tayo dito mga ano, mga aqua.
Ito boss, ano to? Yellow face ba to boss?
Yellow face. Yellow face opa, pastel.
Oo.
Post ino, DNA kak.
Ah.
15.
15.
Ito mga DNA kak, DNA kak.
Lalaki ba to boss? DNA. DNA kak na. Solid na to.
Solid sure gender, naka-DNA na.
Pure gender. Magandang materyales. Yun, yellow face. Itong aqua mo na to boss. Far blue.
Pablo. Ito mga aqua na to.
Oo, to.
Ito, aqua opa dilute, DNA kak.
Oo. Oo. Magkano yan?
7 na lang.
7,000 na lang, DNA na.
Ah, DNA kak.
Etong mga to, itong mga aqua na to.
Yan, mga aqua B1 tsaka B2, ano yan? Split pale, split dilute.
Yun. Magkano isa?
4 na lang isa, 4-5, ganyan, 4-5.
Eto boss, ano to? Itong puti na to.
Ano yan, albino opa.
Albino opa.
Oo, 800.
Yan, magkano? 800. Yun. Ito, itong far blue na to na aqua.
Aqua B1, split pale, split dilute, 4-5.
4,500 na lang. Ito, Crimino opa, boss.
Ito, mga Crimino pa, kapatid ng ano, Aqua B1, Ino.
Ba, ayos ah. Una na lang kayo dito, may kapatid na aqua ino. Magkano to, boss? Itong Crimino opa na to.
Yung Crimino pa, 4,000, ito,
Itong aqua, 15.
15. May bawas pa yun.
Lalaki ba to, boss? Itong aqua na to?
Wala pang DNA eh.
Ah, wala pang DNA.
Ito mga Aqua Opa Split Ino.
Ah, magkano isa rito?
4-5 na lang isa.
Yan, mga split ino na yan na aqua.
Split Ino, Aqua. B1 tsaka B2.
Itong handfeed man sa boss?
Handfeed, yan. Handfeed parakit.
Ito, mga handfeed na parakit. Meron din si Boss Yuno.
Ah, nakuha na yan. Pero marami pang bago.
Nakuha na to. Pero marami ka pa ron.
Ah.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Yuno, PM lang kayo sa FB niya.
Oh, PM lang sa Yuno Aviary. Saka dito, kay Agosto Cunanan.
Ito, bata ni Boss Yuno, oh. Di pa nag-Jollibee? Di pa? <laughs> Nag-McDo kami. Ba, ayos ah. Sige, Boss Yuno ah. Sige, boss. Morning, Consi. Long time no look ah.
Oo.
Kamusta, Consi?
Eto, puyat.
Yun. Ito, update tayo kay Consi dito sa Bocaue.
<laughs>
Ang dala mo ngayon, Consi?
Iba-iba, boss, ito.
Ito, ang daming aqua.
Tulad nito.
Aqua ba ito, Consi? Ito, gaganda ng aqua ni Consi, oh. Magkano isa rito, Consi?
Conforme sa mutation, sir.
Ah, ito, itong pares ba to?
Ito, Aqua Opa B2 split dan.
Oo.
At saka Aqua B2 split dan, split dilute.
Oo.
Ito, boss, bigay ko lang to, ano. 10 na lang, sige.
10 na lang.
Oo.
Eh, dito sa kabila.
Sa kabila, ano.
Ito, boss. Ito.
Ito, sir.
Ito.
Ito, boss, ito yung 10.
Ah, ito yung 10. Ito.
Ito, boss, ano, 8, 8.
8.
Aqua Opa B2 split dan. At saka Parblo Opa split dan, split dilute.
Yun.
Ito, boss, ang lalaki dyan, palid, post palid. 15 million, sir, back to back B2 yan, boss.
Ah, palid. Yan. Magkano rito, boss?
Palid tsaka Aqua B2, split Opa, split faded, possible palid.
Ah.
Yan, boss, bigay ko lang yan, boss, 12.
12 na lang.
Sige, mabilisan na lang.
Mabilisan, palid. Etong isa. Aqua. Itong aqua mo, boss.
Yung Aqua dito, boss.
Ah.
O, back to back, possible palid yung lalaki dyan, sir.
Ah.
Kahit saan maglalaki dyan, possible palid.
Yun.
B1, back to back.
Magkano to?
15.
15.
Ito, boss, Aqua Opa dilute, back to back. 15 rin.
Ito, aqua opa dilute.
Back to back.
Yun. Magkano to? Ah, 15.
O, 15 ito.
Ito.
15. Ah, ito naman, 12. Aqua Opa B2 dilute, saka Aqua Opa B1 split dilute.
Yun.
12. Tapos ito, boss. Post YF, post YF.
Mga possible yellow face.
At saka possible dilute.
Yun. Magkano rito?
May kapatid na ano yan.
May kapatid na yellow face.
Oo, tsaka Opa dilute.
Yun.
Ito naman, ito 10,000 ang pair.
10,000 ang pares.
Oo.
Ito sa Crimino mo, boss.
Ito naman, post dan, post YF, boss.
Yun.
10 din, 10,000.
10,000.
Oo, may kapatid dyan.
Itong ano, Crimino Opa.
Crimino Opa, boss, tig 3,000 na lang.
Yun yun.
Albino Opa, boss, yan, bigay.
Magkano tong Crimino Opa?
3,000 na lang isa.
3,000 na lang isa. Ang gender pa to, boss?
Oo. Ito naman, mature dyan, ha. Ito naman, bigay ko sa'yo, Albino Opa.
Albino Opa.
Ayan, ano na lang, 1.5.
Materiales.
1.5 na lang. Oh.
1.5 na lang.
Oh.
Lalaki to, boss?
Mukha. Meron pa rin dito, boss, ito.
Ah, ito.
Ito, boss.
Ito, ano to, boss?
Ano yan, boss? Deck, split OPA, split YF, split Ino, DNA cock.
Ah.
Green Opaline, split YF, split Ino, DNA hen.
Ah.
Yan, bigay ko lang yan, boss, 30.
30. Yun. Ito.
YF Opa Ino.
Yellow face.
Oo. YF Opa Ino project.
Yun. Ito.
Ito naman, ano yan, homozygote. Ang isa dyan, homozygote, pero yung isa, pang previous ko lang dahil putol lang paa, tignan mo siya.
Ah. Ay, oo.
Inborn, no, naipit sa nesting. Pero pwede pa naman yan. Yan.
Freebies na lang to.
Oo.
Ito.
Tapos naman ito, Aqua Opa B1, split YF, split dan follow, at saka Green Opaline, split YF, split split dan, split YF na Green Opaline.
Hmm. Hmm. Ah. Ah.
Iyan sir, galing kasi sa Blue to yan eh.
Ah.
So split Aqua siya, at or split sa blue.
Ah. Okay.
Oh, blue 2.
Magkano to?
Yan boss, bigay ko lang yan boss, 100,000. Ang project niyan sir is homozygote, YF, Opadan, follow.
100,000. Yun. Pangmalakasan pala to, boss, ah.
Aqua, yan. Homo ha, yan, labas niyan.
Omo.
Oo.
Ito, boss.
Yan boss, ano, kay ano yan, sa kaibigan ko yan.
Ayun.
Oo, bibreed niya yan.
Ito, ano to? Mga Lutino.
Yan, mga Lutino lang yan, sir.
Magkano sa Lutino?
Oo. Lutino, 1, 2 lang ang pares.
1, 2. Itong Crimino na to, boss. Crimino pa ba to?
Hindi sir, hindi. Ayun yung Crimino pa sir, oh.
Itong Crimino, magkano?
Yung Crimino sir, bigay ko lang yan, ano sir, 1.5 pares.
5 lang. Sa parakit mo, boss.
500 pares.
Yan, 500 pa.
Ito sir, meron din tayo dito, mga dan follow.
Ito, mga danpalo naman.
Yan.
Paano rin sa Parblo mo na dan, boss?
Yan, Pablo pa dan, ano yan, 3,000 na lang, mukhang lalaki.
Parblo pa dan. Etong bayo.
Mukha lang. Yung bayo sir, ano na yan, 2,000 na lang, mukha rin lalaki.
2,000 na lang, dan palo.
Oh.
Oh.
Tapos pure split dan na lahat yan.
Dito sa Parblo, dilute mo na to, boss.
Palid sir.
Ah, palit.
Ay, ano palid, faded.
Faded na.
PSL yan, oh.
Ah.
Pale faded.
Pale faded.
Oh, 2,000 isa, may bawas pa yan.
Ito, pale faded din to, boss?
Oo, oh, yan, yan. Pale faded lahat yan.
Ah, 2,000.
Oh.
Yung boss, Baji? Ha? Baji to?
Oh, baji, oh.
Magkano sa Baji mo? Ah, boss.
Po.
Magkano sa Baji mo?
1.5 po, pare.
1.5 pare. Baji. Etong kakatail mo, boss?
Tail boss yan.
Ah.
2.5 pares.
2.5 ang pares, kakatail.
Oh, may bawas pa yan.
Kahit ano din dyan.
Oh, may bawas pa naman yan.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Aljon, kay Consi, PM lang kayo, kaya tawagan niyo siya.
Opo, sa mga gusto pong mag-PM at mag-message, PM lang po kayo sa Aljon Atienza Manaloto sa Facebook. At sa number ko naman, sir, 927-27-25713.
Yun.
Aljon Atienza Manaloto po sa Facebook. Sa mga gustong mag-avail po, marami po tayong mga pabuga ngayon.
Thank you, Consi, ah.
Maraming maraming salamat.
Thank you, Consi. Morning, Boss PJ. <laughs> Kaya si Boss PJ. Eh. Ito, update tayo kay Boss PJ dito sa Bocaue. Ba, ano yan, boss? Sold na ba yan?
Sold na to, boss? Ito, oh, daming binili kay Boss PJ, oh. Puro aqua, no, boss, no? Yan, oh, solid, oh. Saan dadalhin to, boss?
Cavite.
Cavite pa, yan. Hintay na lang ni boss yung rider. Yun. Ito, boss, ano to?
Yan, mga deck. Deck possible YF.
Ayun, Disino possible yellow face. Magkano rito?
Yan, out ko dyan, 3.5 ang isa.
3.5 ang isa. Ito, boss, ano tong sa white balls?
Oh, deck. Deck.
Deck. Ah, yun. Ito, boss.
Yan, yellow face, opaline na Ewing.
Yellow face.
Split dilute, DNA hen.
Oo.
Yan, out ko dyan, 16K.
Oo. 16K. Etong isa na to.
Yan, yellow face, possible opa, possible ino.
Oo.
DNA cock.
Oo.
Yan, out ko naman, 8K.
8K naman. Yun. Ito, boss, itong mga nasa ano na to, itong mga Ewing.
Yan, mga possible din saka, ay, possible yellow face saka split yellow face.
Yun. Magkano dito?
Yan, ang out ko sa mga possible yellow face, 3,000.
3,000.
Ang split yellow face, out ko naman, 7K na lang.
Ayun, 7K sa split. Yellow face.
The DNA cock, DNA head na rin yan.
Yun, sure gender na.
Made, oo. Lahat yan mga naka-DNA na.
Ah, naka-DNA na to. Yan, pipili na lang kayo dyan. Screenshot nyo na lang mga boss.
Pipili ka na lang. Opo.
Yan.
Kung kailangan mo ka, meron din tayo.
Ayun, may kak, may hen.
Babae.
Yan. Dito tayo, boss.
Ito naman mga pale palo, out ko na lang dito, 300 ang isa. Sa Fire Blue o Opa Pale, 500.
Ito, murang-mura na oh. Pale palo. 500 sa Opa Pale.
Oo.
Yan. Ito, boss, yellow bull sopa.
Yan, yung dalawang yellow bull Opa, bigay ko na lang yan ng 1.5 na lang.
1.5 na lang.
Splitino. Opo.
Split ino pa. Ito.
Yan naman, normal lang yan na blue opaline.
Yun.
Yan, out natin, 250.
250. Yun. Ito, boss.
Ito, Aqua B2 Opaline Splitino.
Ah.
Saka Aqua B1 Opa.
Ah.
Yan, out ko dyan, 4.5.
4.5. Yun.
Ito naman, Aqua B1 Opaline, possible din palo.
Ah. Possible dan palo.
Oo.
Lalaki to, boss?
Lamang sa lalaki.
Lamang sa lalaki. Magkano to?
Yan, out ko ng 3K.
3K na lang. Yan. Ito mga to, boss.
Yellow bull, possible Ino, possible YF.
Ah, possible YF.
Sure, sure gender.
Ah.
Opaline yung isa, non-opa yung isa. Split opa yung non-opaline.
Yun. Magkano rito?
Sex link. Dito out ko ng 7K ang parisan.
7K. Yellow face. Possible yellow face ba?
Possible yellow face.
Yun. Eh, dito, boss.
Post Ino. Ito naman, possible dilute, sa katong dilute, possible na, pares na yan. Banded na sila, out ko naman dyan, 5K. Possible YF.
5K. Possible YF. Dito.
Ano to, boss?
Yan naman mga splitino.
Splitino.
Oo.
Yan.
Yan, out ko naman 500 ang isa.
500 isa. Dito sa albino mo, boss?
Yan mga albino opaline.
Oo.
Out ko naman dyan 1,000.
1,000. Etong ano, Crimino Opa.
Medyo splay yung Crimino Opa eh. Out ko dyan 2K.
Oo. 2K, Crimino Opa. Etong aqua na to.
Ito naman Aqua B2 Opaline, out ko naman dyan 3K. Possible ka.
3K. Possible cock. Dito sa mga Parblo mo rito, boss.
Ito lahat to split dan palo.
Ah, split dan.
Apo. Ang parisan ko 2.5.
2.5.
Ang isa 1.5.
1.5. Dito.
Ito mga post YF.
Boss YF. Boss Possible yellow face to, mga boss.
Out ko naman dito 2.5. Oo.
Yan.
Mga kargado ng dilute.
Yun. Ito.
Ito out ko dito kada pares 800.
800. Mga opa.
Opaline sa kanan opa.
Yun.
Ito naman mga Crimino.
Ito. Crimino.
Oo, out ko dyan 800.
800 sa Crimino. Yan.
Ito naman Aqua B2 Opaline split dan palo.
Yun.
DNA hen. Ito naman Fire Blue Opaline split dan na lalaki.
Lalaki.
Opo.
Male and female na to.
Opo.
Yan. Magkano to?
Ito out ko dito ano 7,000.
7,000.
Opo.
Dito, boss.
Ito naman Aqua B2 Opaline split dan split dilute. Dito naman out ko ng 6K ang isa.
6K ang isa. Yan.
Bali 12K ang parisan.
Yun. Pares nito, 12K. Yan.
Opo.
Aqua.
Split dan, split dilute.
Yun.
Aqua B2.
Aqua B2 split dan. Yan.
DNA kakainhin na sila.
Yun. Sure gender na.
Sure gender.
Yun. Gana, boss, no? Wala kang handfeed ngayon, boss?
Wala.
Yun. Sa lahat ng mga gustong mag-avail kay Boss PJ, PM lang kayo sa FB niya.
Opo. Thank you, thank you, Boss Jake.
Thank you, Boss PJ, ah. So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!